Napadpad ako sa may karerahan mga guys, no? Kaya yung ginawa na lang ni Maninoy ninyo ay naglilibot-libot eh para naman magbibideo. Ang damo pala dito ng gwagwapo at saka makukusog magsipa, no? Ay ambot na lang gida. So ayan na, dahil karera nga ito ay produce product na lang tayo dahil magbibideo na si Maninoy ninyo. Ay ambot na lang gida. Hello mga morning sa inyo mga guys, no? Ay ala, napadpad si Maninoy ninyo sa may karerahan. Ala, hindi ko naman sana ginustong pumunta dito mga guys. Ah, sinugo lang ako ng magbakal ng langgaw. Ay. At dahil nga andito na rin tayo mga guys, no, dahil mahilig tayo mabidyo-video ay kukuhaan na lang natin ito para naman ah, mapakita natin sa mga tao kung gaano kakusog yung mga tao dito. Ala, hindi naman sobrang kusog. Kusog-kusog ay di puta. Bali ang unang binuwian pala mga guys, no, ay newbie category. Ala, dahil sobrang damo sila mga guys, no, ay pinartida sila sa tatlo. Tapos meron pa silang final mamaya mga guys, no, kaya abang-abang na lang tayo dahil si wow, nagbibiga-biga naman, no.
Wow!
Nung nagpupundo pa lang ako sa gilid mga guys, no, ay napansin ko, ah, madamo pala ako ditong kakilala, no, ay hindi ko lang sila napansin nung una kasi nagtatalikod pa at nung nagtubangay na kami, ala grabe, iya iya tamyawanay eh, di puta. So dahil nga malapit ito sa area ng Suok mga guys, no, andito rin pala si Kasin at saka yung baby girl niya, naglalantaw sila. Ay ala, unang sultada, may nagligid-ligid na. Buti na lang mga guys, meron sila dito ambulansya, ay kinuha na lang siya mga guys, no, para naman hindi madidelay yung karera nila. Kaya ito na, bumbanay na, alam, may nanalo na, ay ambot na lang gid.
Sana all.
Dahil nga hindi pamilyar yung dalan sa akin mga guys, no, ay nagpamangkot-mangkot ako. Ang tawag pala ng lugar na ito mga guys ay Sunset Boulevard. Ito yung daanan malapos doon sa may C one Road, no, pero hindi pa kasi natatapos kaya dito ka maglilibot sa may barangay Cagbang. Magkakadto ka dito mga guys, bayambot na lang gid. So yan na mga guys, no, bale ang sunod naman na kategory na binuwian ay fifteen below. Ay hindi ko na lang sila binilang mga guys, no, ilang piraso sila. Importante sa atin ay safety sila sa paglibot-libot, bayambot na lang gid.
Sana all.
So sabihin ko sa inyo mga guys, no, noon pala ay nag-iintra din ako sa karera, pero hindi ganitong karera mga guys, no. Bali yung inaampangan ko pala ay iksi, ay hindi ako namamarunong dito kasi magliliko sa mga simento, parang nagingilo yung mga siko-siko ko. Kaya yung ginawa ni Maninoy ninyo, ala, naguntat na lang tayo kahit hindi tayo manalo, importante wala ang balim butong-buto. At dahil nga kaibigan ko dito ang Marshal mga guys, no, sabihan ko siya na mag-uupod ako sa paglibot-libot para naman ma-enjoy si Maninoy ninyo, at nagsugot din siya.
Sana all.
At saka ito na, alam, may nagpa-shoutout pa.
Oh, shout out kay Cairo para.
Ah, At dahil nga natapos na mga guys, no, ang kategory ng sixteen to nineteen below, ang sunod naman na binuhian ay twenty twenty-nine yan mga guys, no. Bali ang nagdaog pala dyan ay yung kaibigan ko. Ay ala, kaluoy man sa kaupod niya mga guys, imbisika na ay naplatan pa, ay di puta. Ito talaga yung problema mga guys, no, pag nagkarira ka na, hindi tubeless yung gamit mo kasi baka makalapa ka ng tunok na kahit gamay-gamay lang. Ala, magpupuswit yung interior, ala, wala kalaban na, perde ka na, ay ambot na lang gid. Kaya tandaan ninyo mga guys, no, kung nag-i-intra at nagsasali kayo sa mga kompetisyon na tulad ng ganito, ala, siguraduhin nyo talaga na naka-tubeless kayo kasi pag naka-interior lang, diba, silapak ang lambre. Sigurado, kisi-kisi, di puta. Dahil nga paiba-iba yung tsimpo mga guys, no, ang grupo natin sa may Oton Bikers, oh, ay nagpupuli na sila, ay baka maulanan daw sila mga guys, ba mabasa ang ubon-ubon, budlay na matrangkaso sila, ay ambot na lang gida. So ito na mga guys, no, balik angkas na tayo. Ang kategori palang binuhian ay forty up yan mga guys, no. Grabe ang titibay nila magsipa, pero sa sobrang lakas ni Tito Dan, sala siya nanalo mga guys, no, ay sprint dito, ah, finish doon. Grabe yung tira niya, parang tinda kabayo, yun di puta.
Wow!
So na mga guys, so kita nyo naman siguro nag-aalsa na yung kilay ni Pare Arjon kasi ang susunod daw na kategory ay women's. Ala, grabe mga guys, no, yung isang kaupod ko na nag-video-video, nagsisinyas na siya, ang sabi niya daw sa akin, ah, basta Ilongga, gwapa.
Ah, yawa!
Dito lang ako nakakita mga guys, no, na mag-breakaway yung dalawang gwapa. Grabe, parang lalaking sumipa ba? Ay, ambot na lang gida. Nakita nyo naman siguro yung mga marsyal, oh, sobrang tuwa nila kasi nakapalagyo na yung dalawa. Ala, sa sprinting area nanalo yung isa. Ay, ambot na lang gida. Ito talaga yung sinasabi mga guys, no, pag mag-intra ka talaga sa karera at di lang dapat pirsa yung dalon mo dito. Utok diskarte talaga mga guys, no, kasi pag hindi ka marunong madiskarte, ah, sigurado mapipirde ka talaga ba, ambot na lang gida. So bali ang binuhian pala natin na kategori mga guys, no, ay final ng fifteen below. Ayan na nag-champion dito mga guys, no, ay si Jus Mosquera. Ah, grabe ang kusog ng bata, no. Wala, ito na, nagpa-plastar na yung elite category mga guys. So ang kukusog talaga nila mga guys, bayambot na lang gida. So bali nagpa-plastar kami ni Team yung mga guys, no, pag magpapabor pala sa hangin. Ala, grabe yung takbo nila, lagpas fifty. Totoo yan mga guys, no, ganyan pala yung takbuhanay nila, no, pag criterium yung laro nila, bayambot na lang gida. So ito na, dahil nanalo na dun kanina si Silak, no, bali yung susunod na naman na maglalaro ay puro road bike yan.
Bali, dalawang beses ako dito mga guys nag-charge, no, para makakuha lang ng kanilang video. Pero success din naman mga guys. Ang importante dito, ala, nalilipay yung nanonood sa atin, bayambot na lang gid ah. So ayan na mga guys, no, nakita nyo naman siguro mountain category na yan mga guys. Bali, ang tawag sa kanila ay ugtunganon. Bali, habang naglalaro sila mga guys ay nag-a-awarding na pala dito. O, kita nyo naman siguro ang nag-champion si Jason na naman. Grabe, sobrang lakas talaga ni Palong. Ay ambot na lang gid ah. So pansinin niyo mga guys, no, pagkatapos ng mountain bike ay road bike category naman yung pinadalaga nila kasi binabalot-balot lang yan mga guys. Eh, ang problema dyan kasi pag pinasunod-sunod na puro mountain bike ay hindi makakapaway yung karerador. So ito na nga mga guys, no, dahil nagcha-champion na dito yung road bike category, ala, awarding na tayo. O, ito na. Maraming salamat pala sa inyo sa panood, no, at sana'y na-enjoy kayo. Grabe. Congratulations players. Aragay. Chamba naman eh.
Vision. In control.